Paano nga bang ginawa ang trending na figurine na ito? Manood at matuto guys. Tuturo natin. So ito na nga guys, paano bang ginawa yung guys? Ito first natin gagawin. Punta na tayo sa Chrome. Then type natin sa may web uh, bar, status bar. Type natin yung L Marina dot A I. So guys, ito na, andito na tayo guys, no? Pagpunta natin dito guys, dito, ito, ayan. Click lang natin yung ito, itong image na yan, logo. Then plus sign. Pili, pili lang kayo guys kung anong gusto nyo. So ito guys yung one natin. Testingin natin, and then yung prompt natin, lagay nyo lang sa may comment section. So ito, ayan. Ayan guys yung prompt. Pagka tapos natin ilagay yung paste yung prompt, click lang natin tong arrow button pataas, arrow up button. Ngayon guys, mag-generate na yan guys. Wait lang natin guys kung ano yung kalalabasan. Kasi guys sa ChatGPT, eh napakadaming gumagamit ngayon doon. So ito yung pinakamabilis na paraan, same lang din naman sila. So ito na guys, tapos na. O ang gagawin na lang natin dito, paano i-download. So guys, ang gagawin nyo lang, long press nyo lang guys yung image. And then click nyo yung download image. O, sa kabila din, long press, click download image, and then masisave nyo yan guys sa gallery nyo. Matik na yan guys, ayan no. Yan yung kinalabasan guys. Lupit no? Figurine ka na. So guys, like and share naman guys para sa mga mga baguhan guys, eh meron din tayo silang magagawa no content guys.
Katulad nating
So hanggang dito lang guys, like and share and follow na rin guys. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.
Em quatro paredes, pa, pa.